Babae at tatlong kasabwat timbog sa pambubugaw online ng walong menor de edad kabilang na ang sanggol. Undercover agent inalok pa nga ng two hundred U S dollars kapalit ng malalaswang video. Balitang umaabante mula kay Andrea Salve.
Arestado ang isang babae at ang tatlo niya pang kasabwat sa online sexual exploitation ng walong menor de edad, kabilang ang kanyang apat na anak, kung saan ang pinakabata ay nasa sampung buwang gulang na sanggol. Ikinasa ng National Bureau of Investigation Human Trafficking Division ang operasyon sa Angeles City, Pampanga noong Huwebes, February six, matapos makatanggap ng impormasyon tungkol sa iligal na gawain ni alias Marian. Sa pamamagitan ng surveillance, napag-alaman ng mga otoridad na ginagamit nito ang messaging apps gaya ng Messenger at WhatsApp sa paggawa ng online live sexual shows ng mga bata sa mga dayuhan nitong kliyente. Inalukan pa umano nito ang undercover agent ng N B I ng two hundred U S dollars kapalit ng malalaswang serbisyo ng kanyang apat na menor de edad na anak. Agad na inaresto ang babae, ang kanyang tatlong kasabwat at sinagip ang walong biktima. Ako si Andrea Salve ng Abante Radyo. Ito ang balitang mabilis, mabangis, walang mintis.